O, Fo, balita.
To, balance lang, ikaw Igme.
Ganun ba din pare? Kilala mo ba yung mga Blackstreet Boys tsaka yung mga CEMBO Screw?
Oo, yung mga kupal, yung mga piling sikat, yung mga batukan dito sa Kamyas.
Ah, sila ba yun? Balita ko, tinitira tayo ng mga yun ah.
Oo nga eh, ilan na ba yung mga tira nila sa atin? Hindi tayo sumagot kasi ang papangit ng kanta nila.
Tangina, sample lang kaya natin itong mga to.
Sige, pabor ako dyan.
Chih! Ako'y bumangon mula sa pagkatulog para kayo ay ihatid ko sa pagkadurog, mga tutang lumutang, mga wala pang mumog-mumog lumulusob sa baler na mga dilang malabubog. Sumusugat ako ng mga unggoy na turuan na pinaglihis sa putong nahulog sa dinuguan. Wala kang kwenta para sa akin, dapat sa'yo tadyakan na tirisin para maidako sa kamulatan. Bobo ka, sampu ng mga bobo mong kampon, mga hambog na patapon, pinipilit maging kampyon. Ako ang paroroonan na di nyo matutunton, ako ang harang na pipigil sa lahat ng tutungtong. Makatang, tagatakal ng hangal lahat kayo, dudurugin ko. Mga mapagbalat kayo, elemento na ako bago pa kayo maging kayo. Lahat ng tira nyo sablay, di makasabay sa pagbayo. Mga makatang patawa, sayang lamang ang tinta. Kung kayo lang ang gagamit, di na ako magtataka kung bakit binabasura ang inyong mga kanta. Di na rumispeto sa amin tapos nagmatapang pa. Aminin mong matabang ka kasi yun ang katotohanan. Bobo ka ng libong ulit sa gana sa kababawan. Gusto mong lumalim, hahatid kita sa kalaliman hanggang sa ang mundo mo mabalutan ng kadiliman. Kasi wex ka talaga, walang effects at halaga. Ang mga flow mong dinala, tatapakan na kita. Di na ako mag-aabiso, di na ako maninita. Kapag nalampaso ka, huwag ka nang magtataka. Gamit ang dilang matabil, tutugis ng mga tutong. Sa banat kong malabaril, huhugis ang mga bugtong. Uukit sa mga tuktok ng mga tutang pabulong kong mag-angas at sa katangahan ay nakakulong. Nakahawak lang ng mic, akala mo kung sino na. Kaya ko lahat ng kaya nyo't sa akin mas pino pa. Huwag kang maangas umasta sa akin, baka maprito ka. Kami magsisilbing dahilan ng inyong pagkabura. Ito ang magsisilbing panggulat sa mga makatang makakate. Ang mga dila, pinipilit ang pangalan sa amin maitabi. Mga basura sa kultura at nakakulong sa kahibangan. Mga ulilat, mga tutang napalibutan ng katangahan. Di na to pahapyaw, rektang pangbara sa mga ungo na pagdumadaan sa amin lahat nagsisipagtungo. Mga basura sa kultura at nakakulong sa kahibangan. Mga ulilat, mga tutang papagapangin ko sa putikan.
Uunahin ko na tong mga makatapulpul, tanginang mga muka, tinubuan ng bulbul. Huwag kayong magpapakara na kilala na kayo. Mga ubod ng katangahan, napapangit ang kanta nyo. Sa amin pa kayo tumapat at mga piling sikat. Oo, nakita kayo, sumusubo ng burat. Sinong tumitira at sino rin kaya ang traidor? Tangina mo Jason, tirador ka ng motor. Huwag mo ikukumpara ang mga banat mong singaw. Saktong-sakto sa tulay ang boses mo na pansingaw. Isa ka pa Kevin, pag nagrarap parang tanga. Hindi na nga makasabay-sabay, ang baho pa ng hininga. Mga magnanakaw lang kayo ng aming mga estilo. Basurero, hoy Andoy, sakto na ba yan sa kilo? Di pa ko ginaganahan sa inyo na bumitaw. Sino ngayon mga panis, amoy bulok na palitaw.
Ito ang magsisilbing panggulat sa mga makatang makakate. Ang mga dila, pinipilit ang pangalan sa amin maitabi. Mga basura sa kultura at nakakulong sa kahibangan.
Mga ulilap, mga tutang napalibutan ng katangahan. Di na to pahapyaw, rektang pangbara sa mga ungo na pag dumadaan sa amin lahat nagsisipagtuo. Mga basura sa kultura at nakakulong sa kahibangan. Mga ulilap, mga tutang papagapangin ko sa putikan.
Ang lakas ng loob mong ako ay kalaban, hindi ko na kailangan pang pangalan mo ay banggitin. Ang tibagin ako hanggang pangarap na lang Abnoy. Kahit anong gawin mo di mo kaya si Buknoy. At aking babalikan ang kulang sa bitamina. Eh ikaw nga, nakita kong namamasura. Yan pala ang gusto mo, labasan tayo ng baho. Basurero ka na nga, isa ka pang putok sa buho. Wala kang talento kaya huwag kang magyabang. Mga lyrics mo pare, freestyle ko pa lang. Ako pang hinamon mo, pwes nagkamali ka. Aringin mo nang nagsabing wala kayong kwenta. Ito pakinggan mo, tanda ng paggalang ko. Ito para sa'yo, dalawang gitnang daliri ko. Mga artist na kayo, eh ano naman ang tanda mo na sarap, wala ka pa ring alam.
Ito ang magsisilbing panggulat sa mga makatang makakate. Ang mga dila pinipilit ang pangalan sa amin maitabi. Mga basura sa kultura at nakakulong sa kahibangan. Mga ulilap, mga tutang napalibutan ng katangahan. Di na to pahapyaw, rektang pangbara sa mga ungo na pag dumadaan sa amin lahat nagsisipagtuo. Mga basura sa kultura at nakakulong sa kahibangan. Mga ulilap, mga tutang papagapangin ko sa putikan.
Matapos ang paghihintay ngayon sisimulan ko na ang brutal na pagbira para sa bobo at tanga. Ibabaon ko ang mga tira niyong hindi sapat. Utak ko palang mag-isa, utak na ninyong lahat. Jason, ang unang aking babanggitin, isang igorot na taga-bundok at saksakan ng itim. Magdasal ka ng mataimtim at magtawag pa ng santo. Ako ang ikapito sa elemento na walang sinasanto. Isa pa to na nakisali at kami kanyang tinira. Ronnie, tang ina mo ngayon dangal mo'y masisira. Isa ka lang panira dito sa aming kultura. Ang pangit ng itsura, bagay sa'yo ay mamasura. Nakakatuwa ang paulit-ulit na berso ni Abnoy, este Andoy. Ngayon sino ang nasa inyo ni Buknoy? At ako'y nakahalata, pero ayoko lang isipin si Tintin at R L ay palihim na nagsisiping.
Ito ang magsisilbing panggulat sa mga makatang makakate. Ang mga dila pinipilit ang pangalan sa amin maitabi. Mga basura sa kultura at nakakulong sa kahibangan. Mga ulilap, mga tutang napalibutan ng katangahan. Di na to pahapyaw, rektang pangbara sa mga ungo na pag dumadaan sa amin lahat nagsisipagtuo. Mga basura sa kultura at nakakulong sa kahibangan. Mga ulilap, mga tutang papagapangin ko sa putikan. Ito ang magsisilbing panggulat sa mga makatang makakate. Ang mga dila pinipilit ang pangalan sa amin maitabi. Mga basura sa kultura at nakakulong sa kahibangan. Mga ulilap, mga tutang napalibutan ng katangahan. Di na to pahapyaw, rektang pangbara sa mga ungo na pag dumadaan sa amin lahat nagsisipagtuo. Mga basura sa kultura at nakakulong sa kahibangan. Mga ulilap, mga tutang papagapangin ko sa putikan.